Hello guys, uh, patuloy pa rin tayo sa pagbili ng mga lumang coins guys. Tulad nito guys, nasa harapan ko. Ito guys ay ultimo mga common coins naman siya guys lahat at wala talagang mataas na value. Pero tayo guys, nagbibigay lang tayo ng malaking opportunity para sa mga may hawak ng mga coins na common coins guys. At sa patuloy natin pagbili ng mga coins guys ay ito pa rin ay babayaran ko sa mataas na halaga. Basta once na mapili kita dyan sa comment section at lagi ka sa akin updated sa mga nilalabas kong video guys. At ayan lang naman guys, at tayo guys, namimili tayo every week. Sa pamimili natin ng mga followers natin na lagi nakasubaybay sa atin guys, uh, isa o dalawa lang naman napipili natin. Pero once na nakapalo ka sa akin guys, ay napakalaki ng chance mo na ikaw naman ang mapili ko. Pero guys, na every week ay pumipili talaga tayo ng mga followers natin na laging nakasubaybay sa atin. At nakita niyo naman sa mga nilalabas kong video guys kung paano ako mamili sa mga followers natin ng mga lumang barya na hawak nila. Kahit gaano karami guys uh, ang coins na hawak nila, yan guys ay bibigyan pa rin natin sa mataas na presyo. Tulad nito guys na one piso na nineteen seventy-two nineteen seventy-four guys. Ito ay binabayaran ko to sa halagang one thousand five hundred ang isa. Once na mapili kita dyan sa comment section guys. Mahirap din mamili ng mga followers natin dahil sa sobrang dami naman guys. Pero tuloy-tuloy pa rin guys ang pamimili ko at hindi ako sumasablay. Every week talaga ako namimili. Minsan di ko lang nailalabas yung video pero namimili talaga ako niyan. At yan lang naman guys, at wala naman ibang requirements. Basta nakapollow, like, share ka lang sa akin at yan lang. Baka once na mapili kita at ikaw naman ito. Maraming salamat.